Female celebrity hindi pinansin sa isang mall. Naging celebrity guest siya sa isang makeup brand. Dinumog naman ng mga mall goer ang nasabing event dahil na rin siguro sa freebies at free beauty consultation. Pero nang magsabi ang host na bigyan ng masigabong palakpakan ang female celebrity ay dinedma ng mga tao ang feeling sikat na aktres. Tatlong beses na nag-request ng palakpakan ang host after niyang interviewin at pasalamatan ang aktres pero walang pake ang mga tao. Tila nagbingi-bingihan at parang walang naririnig ang audience sa hiling ng host. Lumilingon pa kami kung bakit ayaw nilang palakpakan ang aktres. Pero mukhang super busy ng mga tao kakaikot sa iba't ibang stalls, kaya di na nila binigyang pansin. Nakakaloka. Maganda at magaling pa namang umarte ang aktres, solid fans na lang siguro ang kulang sa kanya. Kasi kung hindi papalakpak ang mga mall goer, at least may mga fans siyang mag-iingay for her. O, baka dahil hindi rin bet ng mga tao ang mga negang chismis na ibinabato sa talented actress. Kilala ninyo na ba kung sino ang actress? Basta may K siya sa pag-arte.